Yan guys, at ngayon merong tricycle nagpakabit sa atin ng N H A Y three Pro. Siyempre, simulan na agad natin yan, baka madali pa ng iba yan. Yan. Yan guys, ito na yung mga pyesang gagamitin natin. Siyempre, mula sa battery, kailangan natin ng I-terminal. Kailangan magandang klase, yung makapal, heavy duty. At siyempre, meron tayong naka series na fuse. Yan, heavy duty rin yung fuse natin. Yan, oh. Tapos, ang relay, sakit niya, makapal. Talagang auto wire din siya na original. Tapos, ang relay na ginagamit ko dito sa shop ay Bosch. Di pa ako nagamit ng relay na mumurahin, yung mga generic pag ako nagawa. Ayaw kasi nagkakaroon ng back job. Tapos yung businang gusto niya, ito yung Bosch Evolution, yung orange. Yan. Bosch Evolution. Tapos yung mga wire na ginagamit ko guys, mga auto wire po yan. Yan, may eighteen gauge, uh, sixteen fourteen. Yan, simulan na natin yung pag-i-install. At yan, uh, dito ko na nga nilatag yung N H A Y three Pro natin sa may harapan niya para pag umulan hindi siya mababasa. Siyempre, kailangan nating hinangin yan kasi maghinang, mas maganda ang mga connection ng wire pag nakahinang para maganda yung flow ng current niya, para maganda yung buga ng busina. Yan, dapat hinangin talaga kasi pag mga dugtong-dugtong lang, pag tumatagal yan, uh, nagdalawa yan, nagkakaroon ng corrosion yan. Yan, yung pwede magiging cause ng init ng wire at papangit yung tunog ng busina natin. Yan. Siyempre, pagtapos, dapat uh, pulido, matipan mo siya ng maigi. Yan. Para pag natipan mo siya ng maigi, hindi siya mag-short do sa ibang linya. Yan. Dapat maganda yung pagkakatape mo. Tsaka yung tape na gamit mo, yung magandang klase. Yan, ginagamit kong tape dyan, yung Nito. Yan. Kailangan mo lang siyang ikamada ng maganda para safety. Yan, at na-fix na natin siya. Dito natin nilagay yung busina kasi dyan ang pinakamagandang lagayan ng busina sa mga tricycle. Yan, sound check na natin. Yan yung una. Steady ah, pangalawa. Yan yung pangalawa. Pangatlo. Pang-apat. Panlima. Yan, pang-anim.
Oo. Dami pala niya.
Yan, pang-pito.
Walo. Hanggang dose yan eh. Hanggang dose yan.
Dami ah.
Yan, pang siyam. Yan yung pang sampu. Parang naglipat-lipat lang eh, no? Yan yung pang eleven. Yan yung pang dose. Diba?